Ito na mga kabasketball, Coach Tim Cone magbabawas ng dalawang players para sa Final 12 ng ating Gilas Pilipinas. Kilalanin natin kung sino yung dalawang players na posibleng baklasin ni Coach Tim Cone. At Kai Sotto makakasama ang bagong homegrown Pinoy NBA prospect. Pero bago yan, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe bilang pagsuporta. Sa pinakabagong update ni Coach Tim Cone patungkol nga sa ating Gilas Pilipinas ay sinabi nga nito sa report ni Nadine Quinito Henson ay lahat ng players diyan sa 15 isinama niya sa ating Gilas Pilipinas pool para sa FIBA World Cup Asian Qualifiers ay pwedeng makapasok sa Final 12 ng ating Gilas Pilipinas kontra sa Guam, no, November 28 at December 1. 15 lang kasi hindi ko na isinama itong ating pambatong si Kai Sotto na kumpirmado ng hindi maglalaro diyan nga sa mga date na yan. At ang mga shoe-in, alam naman natin yan mga kabasketball, mga siguradong pasok na diyan sa Final 12 ay itong sila Dwight Ramos, AJ Edu, Kevin Quiambao, Carl Tamayo, June Mar Fajardo, Scottie Thompson, CJ Perez, Chris Newsome, Calvin Oftana, at etong si QMB. Kung maglalaro si Justin, shoe-in na siya dyan. Pero kung wala, shoe-in na etong si Angelo Kouame kasi kailangan natin ng naturalized player. Ngayon, dalawa na lang ang kailangang kunin, no? So feeling ko yung dalawang hindi mapapabilang diyan nga sa kanyang Final 12. Unang-una, etong ang si Japeth Aguilar na alam naman natin na nagsabi na, no, na magre-retiro siya, at ngayon nga pumasok na itong 6'10 big man na si QMB, mas bata, mas malaki, ay mukhang si Japeth Aguilar ay magpapahinga na sa ating national team. Saludo tayo diyan nga sa naging serbisyo netong si Japeth Aguilar. Ang ikalawa mga kabasketball ay si Jamie Malonzo na wala na sa Barangay Ginebra at wala na rin kontrata ngayon sa Japan B-League. So ano ba mga dahilan? Siyempre hindi na siya Barangay Ginebra at hindi rin siya naglalaro ngayon diyan nga sa Japan. So medyo malabo na makuha pa siya. Napakaswerte niya, napakalakas niya kay Coach Tim Cone pag nakapasok siya diyan sa Final 12. Kasi yung skills niya hindi na rin kasi ganoong katindi, no? Hindi na siya ganoong ka-athletic talaga ng mga katulad dati.
So parang mas gusto ko na nga ngayon etong si Francis Lopez eh. Sana mapansin, no, ni Coach Tim Cone. O ngayon, dalawa sila mga kabasketball. Pero kung ipipilit ni Coach Tim Cone etong si Japeth Aguilar, kailangan niyang baklasin etong si RJ Abarrientos. Pero nakikita ko kasi talagang gustong-gusto ng paglaruin ni Coach Tim Cone etong si RJ Abarrientos sa Gilas. Dahil isinama niya yan doon sa FIBA Asia Cup 16-man pool. Yun nga lang, hindi siya nakapasok, no? Nakat siya bandang huli. Most likely talagang paglalaruin niya na etong si RJ Abarrientos. Kaya mga kabasketball, anong masasabi nyo? Sino kaya yung dalawang players na posibleng baklasin ni Coach Tim Cone para sa Final 12 ng ating Gilas Pilipinas? Napakalapit na niyan. Ngayon mga kabasketball, dito naman tayo sa bagong pasabog ni Homer Sayson ng spin.ph, no? Dahil sinabi niya sa kanyang tweet na may bagong homegrown Pinoy prospect tayo dyan sa NBA. Ito nga si Prince Carino, 16 years old, 6'7 ang height at naglalaro para sa FEU Baby Tamaraw at sa ating Batang Gilas Pilipinas. Nag-a-average po yan ng 11 points, 7.4 rebounds per game sa FIBA, no? At pumirma na daw siya ng kontrata diyan nga sa big time NBA at global agency na Wasserman, na siyang nag-handle din ng journey, no? Etong NBA journey ng ating pambatong si Kai Sotto. 2023 ay nailagay ng Wasserman Agency si Kai Sotto sa NBA Summer League line-up ng Orlando Magic. Actually, nakapaglaro pa nga si Kai doon kahit alam naman nilang may injury, no? Kaya nga pang-apat or pang-limang game na pinaglaro si Kai kasi alam nila na injury si Kai. Kaya nga yung tatlong NBA teams na pinag-tryoutan ni Kai doon nga sa minicamp na ibinigay sa kanya ng Wasserman, Utah Jazz, Dallas Mavericks at New York Knicks, hindi siya nakuha eh. So parang sinalpak na lang siya doon sa Orlando Magic. Ganon katindi itong agency ni Kai. At dadalhin ng Wasserman Agency itong si Prince Carino ngayong summer sa US para mas mag-improve pa, no, yung kanyang skills, mas maging handa para sa mas mataas na level ng kompetisyon sa hinaharap. Siyempre, baka maglaro yan sa US NCAA. Hopefully, maging NBA prospect. Yun naman talaga ang main target, makapasok sa NBA. At sana mas dumami pa, no, yung mga Pinoy, homegrown Pinoy na makapasok dito sa Wasserman Agency. Like halimbawa, netong sila Francis Lopez, Kevin Quiambao, at yung iba pa na may potensyal na malay mo makapasok sa NBA. Kayo mga kabasketball, anong masasabi nyo? Maraming salamat at God bless sa inyong lahat.